Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat mga amiga. Ayan, ito po yung aking nilulutong ulam. Ah, ginisang beans na may tokwa. Hindi ko na po kaya pinakita sa inyo pagluluto kasi paggigisa kasi madali naman po lutuin, amiga. Ayan, ayan po lang ang ano ko, luto ngayon ulam tanghalian mga amiga. Ayan, ah, ginisang beans na may tokwa mga amiga. Simple lang po itong linuto kong ulam mga amiga. Ayan. Kahit simple lang po yan, samahan natin ng pagmamahal para masarap. Masarap pong kainin. Ayan. Yan po ang ano, ayan po ang tama po dyan mga amiga. Kailangan masaya lang habang nagluluto. <laughs> Kailangan lang natin ng kunting saya at pagmamahal dito sa ating linuluto. Ayan. Ayan po mga amiga. Ayan po ang aking ano ngayon, pagluluto ng ulam mga amiga. Ayan. Ano po ito, ginisa ko lang po sa ano, linagyan ko lang po siya ng ano, yung ito po, oh, Mama Sita's. Ayan lang po ang aking inisinahog. Tsaka ito lang, ito lang yung toyo. Yung toyo, ayan po ang toyo. Ayan po ang aking ilinagay lang po dyan. Wala na po akong ilinagay na iba mga amiga. Yan lang po ang linagay ko para ano, uh, hindi siya masyadong maalat, tsaka ano, yung nandyan po nagha, nagsama yung, yung tamis sa Mama Sita's. Ayan po. Ayan. Ayan po ang aking ano ngayon mga amiga. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood ng aking video at paki ano na lang po, uh, paki like na lang, follow. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga amiga. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye po.